Yo! Magandang umaga mga kafafa! For today's video, nandito tayo ngayon sa Meycauayan, Bulacan. Ayan. Dito sa tinatawag na Meycauayan Commercial Center. Ayan. Napakaganda rito, ideally para sa mga gustong mag-walking, gustong mag-exercise, gustong mag-aral mag-drive, gustong mag-bike, gustong mag-volleyball, mag-basketball, mag-inog-inog, makipagniig sa kalikasan dahil punong-puno ito ng puno. Ayan. Bawat uh, karsada nito ay may mga nakahilerang puno, magkabilang side. So, marami rito yung mga grupo-grupo, mga bata na mga kabataan nagbibisikleta, dito sila nagpupunta. Kasi bali parang tatlo to, tatlong karsada to, tapos paikot yan. So napakalaki niyan. Hindi ko alam kung ilang minuto yan kung iwo-walking mo ng dire-diretso. At kung matandang kagaya ko ang nagwo-walking. <laughs> Anyways, napakagandang lugar nito. Dito lang to sa Meycauayan. Kung manggagaling ka ng banda ng Malanday, ah, bago ka dumating ng Goldilocks, yung kanto na yon, kumanan ka, konting kembot, M C C na. Kung galing ka naman dun sa banda ng Bulacan, alam mo na. <laughs> Paglampas mo na stoplight, makita mo sa kabilang side yung Goldilocks, yon. Kumaliwa ka naman doon. At eto na. So, ano pa hinihintay mo, kapapa? Dito ka na. Malapit lang. Presko ang paligid. Kahit may araw. May mga kubol-kubol din naman dito. Kaya kung halimbawa nainitan ka, pwede kang huminto. Meron din naman nagtitinda ng kape doon. Sa banda doon. At yun nga, may mga ginawa na sila ritong mga tolda-tolda. Kaya kung nainitan ka, naulanan ka, may masisilungan ka. So affordable to, sampung piso lang naman ang entrance dito. Kung gusto mo mag-walking, eh gusto mo maghapon ka mag-walking, okay na yung sampung piso na yan. Ay, di ba? Pwede na. Andito ang sariwang hangin kasi kayang-kayang salain niya ng napakaraming mga punong, naglalakihang mga puno na to. Alam ko neem tree to eh. Ito. Isa. So, yun nga. Maraming klase ng puno, hindi ko lang sila kilala kasi hindi sila mga fruit bearing. Pero ang maganda doon, syempre, yung hangin, nasasala nila. At yun nga, kung gusto mong magmuni-muni, pwede rin dito kasi marami ka namang mauupuan, marami ka namang masisilungan. At yun nga, tagtagin natin ang taba, pagalawin natin ang ating mga joints. Dito lang yan, napakalapit para sa mga kalugar ko, lalo na. So, mahalin natin ang kalusugan at mahalin din natin ang kapaligiran, kagaya nga nito. So, alam niyo na, ito ang inyong kafafa na laging nagpapaalala. Kapatid, kafafa, mahalaga ka. Eh, huwag nang maisipin wala kang kwenta. Ano ka ba? Dahil si Lord, mahal ka. Kaya nga nilikha ka niya. Oh, syempre, mahal din kita. Ikaw pa. Magmahalan tayo sa tamang paraan para ang buhay laging magaang sa bawat isa. Sabi nga ng kapatid kong gwapo, magandang buhay. <laughs> Bye-bye!